Handa na ba you?
Handa na ba you?
Laging handa, me.
Yan,
<chuckles>
Okay.
Boy Scout. Saan na, RATATAT? Dududum, RATATAT!
Hello!
Asan na? Hello, Edin!
Naku, baka loading pa, loading pa.
Nakatulog na po ang aming tech. Loading pa, loading.
RATATAT!
Ang talaga.
Ratsadang tanong, tapatan at tarang, tahan.
Okay, una po, pili nuts. Pili lang ng isa sa aking mga sasabihin. Una, pili nuts.
Yan.
Ano mas kailangan ng mga politiko at gobyerno? Advisors, consultants, o critics?
Yan.
Critics sa tingin ko.
Okay. Ano naman ang hindi nila kailangan? Mga sipsip, mga yes men, o mga chuwariwap?
Critics. <laughs> Yan.
Mga yes man.
Yan.
Okay. Ano ang dapat nila pakinggan?
Yan.
Survey, SOCMED, o constituents?
Constituents.
Okay. Ano naman ang dapat nila deadmahin? Mga troll, echo chambers, o hausiao na media?
Yan.
Hmm. Echo chamber siguro.
Okay. At sino ang mas lamang ngayon sa tingin mo sa mga pahayag at galawan sa pagitan ng kampo ni VP Sara? Okay. Si VP Sara o Speaker Romualdez? Sino ang mas lamang ngayon?
Wala akong masabi, eh, kasi may kanya-kanya silang ano, si VP Sara.
Goy, aso.
Si VP Sara. <chuckles> Siguro.
Oh, VP Sara. Okay. Oh, go, Michael.
May kaunting edge lang, kaunting edge lang.
Okay. Go, Michael.
Ako naman po, charot o trulalo.
Michael!
Unang tanong, Prof. Narinig niyo ba ako? Narinig niyo ba ako?
Opo, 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 yeah.
Hindi.
Opo, narinig kita.
Just say yes kung narinig niyo ako. Yan, okay.
Ah, yes.
Unang tanong, dapat ba namamagitan na ang Pangulo sa tunggalian ng mga miyembro ng UniTeam?
Ah, Trulalo. Oo.
Okay.
Medyo lag lang si Michael.
Ang hindi ba pagsasalita ng isang politiko sa isang malaking issue ay katumbas na rin ng pagsang-ayon nito sa mga pangyayari?
Hmm. Ah, charot, depende.
Yan, depende. Naniniwala ka ba na balakid na ang mga Duterte sa Administrasyong Marcos?
Trulalo.
Yan, <laughs> nako. Ang last question ko, Prof. Inaasahan mo ba, hindi ko natanong sa iyo kanina to kung anong ano mo kay PBBM eh. Inaasahan mo ba ang pagtindig ni PBBM sa mga issue na katulad ng WPS, international law, at mga umano'y pagkakamali at pang-aabuso ng panahon ni dating Pangulong Duterte? Were you surprised?
Hmm, charot, hindi ako na-surprise.
Hindi ka surprised.
No.
So you agree. Sabi, tanungin kita last question.
Okay.
Sige. Thank you!
Let's go! Naku, lag pa din, lag pa din.
Naglalag na naman. Ratatat! Ratatat!
<chuckles> Hoy, hoy, hoy.
<laughs> Talaga na ating tech. Akala ko ako naglalag eh. Ratatat.